La. Ayan, pakishare ang ating live. Okay guys, magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, sa lahat ng kumakain at hindi pa kumakain, mga kapanalig, ayan, mega mega shout out sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, saan ka man naroon. Ako po si Brother Satur Albulario dito po sa Barangay Purok tres, Vira Roxas, Isabela. Okay guys, mga kapanalig, tayo po ay magkakaroon na naman ng online healing water mission dito sa ating YouTube channel, sa ating mga subscriber, lalong-lalo na po yung mga malalayong lugar at hindi po makapunta sa ating tahanan. Okay, ayan, maganda po ng isang basong tubig at lagyan lang po ng konting asin at maya-maya po ay magbabasbas na po tayo. Maghintay lang po tayo ng ating viewers na magpabasbas o mga subscriber na manonood at magpapagamot sa ating live online healing water mission ni Kumander Sator Albularyo. Okay, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang tangkilik na pagsawa sa ating YouTube channel. Okay, at namumula. Ang tanging alay ko sa iyo, aking ama. Ayan, paiba. Paiba-iba ang ating kuan. Ayan, maganda po ng isang basong tubig, mga kapanalig, at lagyan lang po ng konting asin at maya-maya po ay magbabasbas na po tayo sa ating live online healing water mission po tayo mga kapanalig sa malalayong lugar, yung hindi po makapunta sa ating tahanan. Okay, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng may